Hi guys! For today's video, magluluto na naman tayo ng panibagong ulam. Mag-iimbento tayo ng luto, guys. Ito lang yung aking mga lulutuin. Manok o chicken, kamatis, sibuyas, bawang. Pinagsama-sama ko na lang ang paggigisa. Ayan. Lulutuin mo. Yan, patuloy lang natin siyang mix. Hahaluin hanggang sa maluto yung ating chicken. Yan. At ito yung ating napakaraming talong. Dahil mura ang talong, ito lang yung ating ilalahok na gulay. Ayan. Diba sabi ko, imbento lang ang ating ulam ngayon? Kaya ito. Mag-imbento tayo ng luto. Para malasang malasa ang ating lulutong ulam, syempre maglalagay din tayo ng pampalasa. Nilagyan ko yan ng asin, lagyan ko na rin ng patis, at lagyan na rin natin ng seasoning. Habang paluto ang ating ulam, para malasang malasa yung ulam natin. Ayan. Halo-haloin lang natin hanggang sa maluto. At dahil masarap talaga kumain pag may sabaw, damihan natin ang sabaw. Yan, para pati alaga natin kasama sila sa ating pagkain. Yan. Oh, ayan na yung ating niluluto.
Ayan, palambot na yung talong. At the same time, yung manok, luto na rin. Diba? Looks delicious. Ayan. Ayan o. Hindi ka na gagastos ng malaki dito, guys. 100, 120 yan ang budget natin. Ayan. Kaya sa mga nag-iisip ng may ulam, pwede nyo ito i-try. Ayan o. Lalo pag maramihan ang kakain, ayan, pwedeng pwede na to. Kasama pa ating mga alaga, hayop, makakain din sila ng masarap. Sarap. At syempre, lalagyan natin ng kangkong o water spinach para mas. At syempre guys, lagyan din natin ng spinach, water spinach o kangkong. 10 piso lang ang tali nito guys. Ayan, very nutritious ang ating ulam. Ayan, madali lang naman ito lutuin tong kangkong. Ayan, hirap talaga pag ikaw pa nagbibideo, nagluluto. Kaya medyo magulo ang ating camera. Ayan o. So, ayan guys. Laban na to sa ating kanin. Ayan. Nakasaing na rin ako ng kanin. Ayan, paluto na yung ating ulam. At ang aking asong butchog, tahol ang tahol. Ayan. Ayan o. Ayan guys. Thank you for watching.